Personal nang sinalubong ni na Foreign Affairs Secretary Eduardo Manalo at Undersecretary Eduardo de Vega sa NAIA 3 ang unang batch ng Filipino repatriates mula Gaza Strip. Sila ay binubuo ng 34 na Filipino nationals at isang Palestino na asawa ng Pinay. Muli namang nagpasalamat ang pamahalaan ng Pilipinas sa Israel at Egypt sa binigay nitong special consideration sa Pilipinong tumawid mula Gaza. Sinupirma naman ni Undersecretary De Vega na nakatawid na sa Egypt ang 22 ng mga Pinoy mula Gaza. Mula Egypt sila ay uuwi sa Pilipinas sa susunod na linggo. Hindi naman nakatawid ang 14 na mga Pinoy na kasama sana sa ikalawang batch matapos magpasyang magpaiwan sa Gaza. Ito ay matapos na hindi mabigyan ng security clearance ang kanilang mga asawang Palestino. Patuloy naman na kinukumbinsi ng Philippine Embassy ang 14 na Pinoy na huwag nang magpaiwan sa Gaza at sa halip ay sumabay na sa second batch. Pagkarating ng repatriate sa Cairo ay agad silang bibigyan ng 1,000 na US dollars kada pamilya nga Pilipino. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes Adra, Tatak RMN.